Hey, good day. So this is what we call um uh, Baguio beans.
Bakit siya tinawag na Baguio Beans?
Kabalo ka Baguio beans ito sa Claveria, bas bitaw tag harvest.
Mm.
Nara sa kilid kito mga reject bitaw pwede na ka manguha.
Okay, daghan man dito.
Pwede siya reject nga reject jud kanang dili siya gwapa para sa para kuan ba para sa market.
Pangatag na lang siya. Mm.
Ah, mga wa lagi mina pati ni sayote. Oh, Diyos Ginoo ko sayote dito. Mga ayo bitaw kang tahagi kay tibig.
Mga lata. <laughs>
Pangwa mo na kay walay gakuha. Mga lata ra siya oh.
Nakalat ra man gud ni siya kani dali ra kay ni patubo.
Vines man gud ni siya. Same as si vines din na. Ambot. To kaya buyag ko ayon sayote ha. Sarap ng sayote, guys. Pero ka dire sa ako dato sa tindahan pa ko sayote tulo ka buok ana.
Mm.
Ihatag ra sa amo. Ako na ibaligya adobohon na ginansya di kog kuan. one fifty. Kay kuan na ba ya?
Oo, tama.
Toyo na ba ya <laughs> mantika din karne like shit.
Oo.
Pila ra kilo ana dito?
Wala hatag ra.
Pangatag ra sa bukid day.
Pero kung kuan kanang naay magpaligya barato ra.
Pangatag na dito. Barato ra ni tag tres ang isa.
Mm.
Oh, singko isa.
Sinako man gud ni Kasagara.
Mas magamay kay diri sa kung tindahan nila.
Kasagara sa deliver ni Ford sinako siya.
Wala ko. Kari siya.
Luoy kay
Kaya na mga estudyante dito sa amo ba nga ka teacher magkatagad jud siya mga kuan gulay.
Dayon i-deliver i-deliver nila kay Agora.
Gadala jud siya gulay.
Agora ni siya ayan.
Ah, si Mark.
Mm.
Ano, kailangan siya kay pag magluto kasi ganito kailangan.
luoy kay mga luoy kay mga nananom ana barato ra palit sa ila.
Dagko pud kayo yari nga kuan ha? <laughs> Dagko kay Dagko kay mo manguha lagi.
Bye-bye. Tugwang man gud.
Ay gorde siya.
Ah.
Mana ti panyudto sa una?
Kailangan siya kunin tong ano itong sa gilid.
Tokway.
Oo, okay, para kasi hindi ito ang nakakain kasi. Yan. So, gulay day, si string beans muna tayo ngayon. String beans, Baguio beans, tapos sayote. Ano lang to siya? Wala yung karne di, ano? Sa kuha na dito.
Na nagbutang kog kuan.
Ah, nag magkarne ka.
Kanang taba lang. Gamay.
Yan. So, magkano kilo dito sa comment down, guys?
Hoy.
And kanina, pumunta si Bimbo sa dagat. Sa Velo de Tulia. This is Kinason.
Hindi yung dagat sa suba man na.
Dagat din.
Bukoy man ati.
Dagat dito sa dagat ganina.
Ah.
Pwede.
Bukoy na isa.
Kani. Sama ni. Saan ni?
Siya day.
Eh. Yan sayote. Ganito lang cut ng sayote. Ito naman ang ating Baguio beans. Let's cook.
Traidor! <laughs> Yan!
Tara ra na.
So, una natin ko rin sa ating gulay ay ang karne. So, ito yung gamay ang karne kay Hunters guys. Karne muna para sa subak. This is sa subak. Ah, mag-pork and beef sila bukas. Diba, bongga para, yun eh. Ito ang kuha ni Bimbo. Sa bawon sila niya karon ano okay tanglad. Yan, sayote and um, beans. Diba? Luto natin si Jana. Go, Jana. Yan, okay, okay lang siya. Dapat pagluluto with smile daw by ot. Ana, para masarap. <laughs> Yeah, so papa ko siya kupsa ng natural light para lumabas yung mantika.
Yeah. Mm. Yung T K S.
Yeah, pwede ng panakot.
Mm.
Pwede na siya makuan.
Ano gano'n na pagpanakot na.
And so, di na na namo lutoon guys. Iatag na na kay Tisita guys. Kaya nag-crave at pag-inahan sa kanunay panaba.
Paborito kay niya may ngana, may ibig sa mga sip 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 may ngana.
Uh-uh. <laughs> And halo na natin ng sito gana day.
Bubuyas. Saka i-ahos.
Bawang. Bawang at sibuyas. Our spices. So halo-halo lang siya after.
Ilira ko Mara.
Ah, wala ba ko'y ologot? Uh, siya po ang maghati.
Magbalong bata.
Siya po maghati ng para Tisita.
Bye-bye.
O, ganyan. Ang sarap tingnan. So, di ba siya sa kinupsan lang din?
Oo.
Wala man nag-on lagi.
Dili, wala.
Di ba naman ako rin giputol-putol kay ng pangliris lang ba.
And meron ng atsal or capsicum. Charot lang. Capsicum, lahi man to siya nga variety of atsal or bell pepper. Sarap! And ihalo na natin ang gulay. O, diba? Daming gulay. Marag, iya, pero kanin mo bayot.
Di, nga dito.
Ano na ito?
O pwede ba ako
Dugay gyud kay siya kay nga ha? Ah, okay ka na tanan kay lami man tayo guys. It's gulay time.
Pwede lang sana.
Ito uy.
Ha?
Ito na mo ko naman na siya. Ito na.
Tapos pa lang siya.
Hmm. Quiet na ting.
Hmm. Okay na.
Ah. So of course, itimplahan na natin yan ng mga ano-ano.
Mm-mm. Ano?
So halo-halo. Halo, ha. Uy, na-over mo na pagkakuha mo ba yun?
I-off sa Debbie.
Na-over mo na pagka-zoom, uy.
Okay rin. Ibalik din ang kwan, bi. Ibalik og on.
Go.
Nga naman ang programa. Nga naman ang mga bet ka ng mga zoom in ka iba.
Perfect kayo. Ah, sarap na gulay. Di pa nga luto, pero masarap sa tingnan.
Di off sa mar. Okay na na.
Go. Sige, sige na. Halo, halo, halo. Halo. Halo!
So magpapasarap ng ating adobong, adobong or gisang ano is, yan, okay na.
Hindi ba mention ba?
<laughs> Toyo!
Sa buwang.
Chili.
Pagka naman.
Toyo, yeah. Toyo, toyo. Kalami sa toyo. And halo-halo. Halo na dyan na ang process, guys. Alam niyo naman na more in halo dyan yung kung ano.
Halo-halo.
Ang gulay. So, after nyan, mga two minutes, oh, luto na yan eh. Pwede na three to four. Kalami ba na? Ah, sarap. And of course, meron ding sarap talaga ng ganda talaga ng ano natin. Mga ganito. Rose.
Over sa Zoom.
Oh. <laughs> No? Ana. <laughs> Puro naman ito guya kita kanina.
<laughs> Ay, kala.
Tingala ko ni kala. And ang at
I-on sa naman.
uh, ang ating oyster sauce. Sa kaoy na kuan ka lak.
Ano na. Suwa na di. Yan na
And papadagdag ng lasa at sarap ang pep.
Yun sa tong joke.
Oh, naman siya ganito.
Ha?
Pepper roses. Ayun. Ah! Pepper roses. Pepper roses.
And then?
Halo-halo. Halo-halo ba dyan na siya? Maano ba dyan na siya ang kuha nato? Pag halo-halo. Yeah. Para talaga ma-distribute. Oy!
Wala pa na.
Shusar! Special, para ma, ano, special na ako na dito na eh. Para maano, ma-distribute yung mga, ano nating mga pampalasa. Uh, distribute well.
Ano di?
She's done cooking! Ayan. So, tikman natin, guys. Mm. Tikman natin.
Wala kay na ko siya gi.
Mmm. Sarap.
Kuan kay na lata para crispy ba.
Mm. Ang pagkagat ba? Name kaayo. Ayan. Sasalin natin sa yahong para kumain at kakain na tayo. Kalami. Sa Baguio Beans. Collaboration with Sayote. Hindi sa kay Kuya, kundi Sayote.
Have.
Ay, gano'n. Sarap po. Labi kayo mong ulam dahil. Charara!
Chari mong jing. Jang jang jing jing.
Let's go!
Ayan. Yan po ang niluto ni J. Ford. Ano yung tawag dyan, J. Ford?
Saguyon ang tawag sa amin sa mga Surigao no.
As, as, ano yun? Sa ilog yan, di- na isda, di ba?
Oo, ah, parang lawa siya yung tinatawag sa lawa.
Ay, ah.
Kuan siya, kato bitong uh, sa ato kay Mora og uh, di gagmay gyud na siya nasa daplin suba.
Ito, ay, dili ka ding, ah, fish small. Ah, fish small.
Fish mo.
Fish fillet.
<laughs> Ano ni jud na siya?
<laughs> Kamanyan, mga ana.
Like kalamian man to.
Yan, muli kay lay matong kam muli.
Muli. Muli.
Ambot lang po.
Mm.
Mulang muli sa amo.
Sa sa ilog.
Kani siya bawal ni kanang dakpon sa mua.
Ah,
Pero may mga tao pa rin diha na ano ba na mm tumutubo.
patago lang ako an.
Magbitbit na kog katong tawag sa amo nga igi.
Yun sa igi.
Shell siya ba kanang kuhol pero mas baga siyang shell. Mura siya kuhol o porma pero mas baga lang siya og kuan. Mas baga lang siya og shell pero kadto siya timing lang kay walay nagkuan, walay nagsuroy.
Ah. Mm, ayan siya oh, tingnan niyo. Ayan. Pag ganito talaga na isda, yung maliliit, hindi talaga bawal talaga ano da, ulihin kasi dadami pa si pa kasi ito eh.
Hulihin. Pinaparami kasi.
Oo. Ayan. Pero ang bango niya.
Pan mga templado man gud niya.
Hmm.
Magbulad man sila kanang kuan ra asin kani kay naa na siya panakot.
Ah. Ay, ang maganda okay na. Ayan.
And let's let's have the let's have let's have our dinner and meron tayong passion from Jig Jag.
Oy, video daw ni Kwan kay pang ano.
And meron tayong gulay na luto na. Ayan. And kanin.
Patindog daw niya man ito, ano niya?
Bongga. Let's eat.
Ani kawaso ko tubig.
Let's eat, let's eat, let's eat.
Ha?
Kara sila Doday. Ayan.
Wala ka sa itong bulad ni Jeff. Magilanan mas siya dancing. Ano?
Okay.
Ah.
Ayun na kay Bukog. Sila dos. Let's eat.
Hmm.
Ay inga, mama na kay? Inga ba? Papakaw bimbo ba? Tuk tuktuka sa kuan. Bintana palihog.
Kape kay siya.
Gabi na.
Yes, yung kanon ay pilit ka sa nga
For me ha, na magyaw-yaw karon.
Kaya pag i-open nila siya na. So, mali uli mga kutsara. Aray ko, sorry.
Brett! Dala Brett, ang paksyo bit aw na Brett.
Oo, may tara.
May tarabaya. Ikaw be beer ani.
Yan.
Ayun na, Brett.
Brett! Wala na paksyo.
Naman ka kaon? Sa sa inyo.
Paksiw gyapon daw.
Na ang kalamyan.
Dili muli na sa ato kay Ala, mo man ang sa
Amuli na bulad.
Gagmay kaayo.
suba ba nga nasa daplin nito.
Mao gani na ha?
Pero niya, panlanak ba?
Hindi kaayo. So let's gotta try this. Let's eat. Guys, Ginoo ko.
Kaya nga ni pag kailangan i ah.
Mm. Kaya, makuan ka.
Hmm, ka.
Mo pan mapait.
Lamig siya lagi. Dili, lamig siya.
Mura siyang kuan ka, mura siyang Sa lang sa prito na ito nga isda.
Pag pag bago nimo siyang haon, humok pa man pag matawd rin mo kuan.
Ang gagmay. Kamanya.
Kalamyan yan.
Kamanya. Ha? Ang lami ba?
Dami siya ba?
Mm.
Nakalimot lang, ah, wala lang to sorry katong tawag sa mga katong ig ah, igi kanang pijama.
Kukawa po.
Pila lugar niyo sa Ford?
Agko pag sa kabuhat sa suka.
one hundred.
Ha?
one hundred.
Ang putos?
Suka. Ay, kawag ko sa suka. Ikaw kay kuan ka.
Ako pag nasa nga ako duduan sa suka ba?
Mao gana.
Di kayo palat?
Dili sa parat.
Kaya.
Mo sa bulad.
Kuna siya parat ha.
Gani, dili kayo ba?
Mm.
Dapat isip na siya pa ipa
Parat dili.
Di kayo. Ito lang.
Kasi nga lang gore.
Mm.
Maglami sa pulutan sa inom.
Mole.
Paano siya? Sa tawag ka. Sa guyon.
Lami siya.
Muna siya kanang chicharon ba?
Mm. Kung pulutan sa inom.
Yahay.
<clears throat>